Naglingkod ang Adventist Hospital Palawan at Adventist Church sa mga nasalanta ng bagyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, pangunahing pangangailangan at mga awit ng pag-asa, ipinadama nila ang pag-ibig ni Kristo. Isang gawaing tunay na nagbigay liwanag sa madilim na sitwasyon. Para sa Balita May Pag-asa, ihahatid ni Joesamel Tadlas.
Hindi nakaligtas ang bayan ng Puerto Princesa City sa pinsalang hatid ng bagyo. Kaya nga po, ngayong araw na ito, kasama ng ating mga kapatiran mula sa Seventh-day Adventist Church, ay tayo po'y narito sa Barangay Santa Lourdes upang maghatid ng ayuda at handog sa ating mga kaibigang nasalanta.
Muling hinagupit ng masamang panahon ang lungsod ng Puerto Princesa na nagdulot ng pagbaha sa ilang lugar, kabilang na ang Barangay Santa Lourdes. Dahil dito, isinagawa ang forced evacuation sa mga pamilyang nanirahan malapit sa mga apektadong lugar upang masigurong ligtas sila sa anumang panganib.
Nagsimula po sila nung mga evacuees namin ay Huwebes pa ng gabi nung dumating, no? So hanggang Friday, medyo dumami na sila. So inilipat na dito sa school ng high school ng Santa Lourdes. Nailipat kami dito na 21 families. So nasa more than 70 ka ano or 80 yung nailipat namin dito.
Sa gitna ng sakuna, masiglang naglingkod ang mga kapatiran mula sa Adventist Hospital Palawan at Seventh-day Adventist Church upang maghatid ng tulong at pag-aaruga sa mga evacuees sa evacuation center ng Barangay Santa Lourdes. Nag-abot sila ng pagkain, pangunahing pangailangan at espiritual na suporta sa mga inilikas na pamilya na labis na pinasalamatan ang kanilang malasakit at boluntaryong serbisyo.
Maraming salamat po sa binigay niyo sa amin na tulong. Malaking bagay po 'to sa amin na ng salanta ng bagyo nakaraan. Ito, marami pong salamat.
Masaya, na fulfilled dahil kami nakadalaw dito sa lugar kung saan nasalanta yung mga biktima ng baha, no? So mga naapektuhan ng baha. And ang aming preparasyon ay very simple actually, but it was very quick na hindi rin namin asahan na ma-raise namin ng biglaan. And with the help of the brethren, of course, the youth, ay nakabuo kami ng 50 kits. We call it hygiene kits. Yung mga basic needs, no, para mapanatili natin na malinis ang ating mga katawan, no, at mga kasuotan. Katulong din ng ating pastor ay naka-raise din tayo ng isang malaking <laughs> kalderong merienda at sobra-sobra pa, no, para sa mga nasalanta dito.
Mula po dito sa Barangay Santa Lourdes, Puerto Princesa City, ito po si Josamel nagbabalita para sa Hope Today, HCNPN News.